So ayun, pupunta nga po pala tayo ng Liliw Laguna at nakita nyo naman yata sa intro and panoorin nyo na lang yung buong clip. So yun guys, pupunta kami kila Leo ngayon syempre. Sunduin namin yun, ayan.
Alas 12, alas 12 gising na ako.
Pakadilim. Oo.
Eh, pa.
Di ka natulog.
Uy, tulog ako.
Gagi. Kala ko hindi ka natulog. Naku, masama pa naman yun.
Nine, tulog na ako. Yan lang tulog ko. Maliligo ka sa Batsara de Oro.
Wala pa akong dalang bag. Siya lang yung may dalang bag guys. Pabalik na lang kami sa bahay kapag kukunin na yung gamit, di ba? So ito pala itsura ng Santo Niño kapag madaling araw. So yun guys, update lang, nakarating na kami dito sa may Bonanza and malapit na kami kila Leo. So wala yung bagong bukas ng Alpha Mart dito, pero sarado pa yan guys.
Pinabuha ko po yan.
Yan. Papahakot challenge daw siya dyan guys. Sarado pa kasi yan, kaya ano, kala nyo hindi pa siya open. Mag-open yan mamayang umaga.
Sarado pa yan. Sabihin niyo parang hindi open.
Hindi, I mean, nagbukas na ba?
Ano hindi parang hindi pa open?
Nagbukas na.
Gulo mo.
Lapit na kila Leo, eh na, malapit na.
Sarado na yan. Parang hindi open. Ha?
Isipin mo yung lugar dito, mino, kanina, hindi na alam ko. Sobrang dilim yung sinend kong picture kanina sa GC natin.
Sige, parang puno dun.
Napakadilim doon, bay. Ay na, parang ganyan, ganyan siya kadilim.
Natakot na ako.
Pero skinita. Ay, may ilaw pa. Parang ganito kadilim.
Pag nasa oras mo ng gabi, natakot ako dito. Kaya gala.
So yun guys, magkasama na nga po kami nila Leo. So bibili pa daw ng kanin para sa dadalhin niya mamaya kasi nga po is wala siyang dadalhin. Magbablog din daw siya.
Bubukas, di upload. Ha!
Kaya nga eh, ganyan yan. Magbibideo daw siya pero hindi niya i-upload kinabukasan. Sa bagay, i-edit mo pa naman yun. Grabe, hindi niya makita mukha ko dito. Sobrang dilim na wala pang ilaw mga pre.
Ilaw-ilaw ako.
So balik na lang kami sa inyo mamaya kapag siguro may konting update.
Tapos na alas 3, naligo na ako.
Okay? Alright. So sa part nga na ito ay nandito na kami sa mismong simbahan na kung saan ay hinihintay na lang yung ibang kasama namin. So guys, napakadilim pa nga ngayon. And kung nakikita nyo is andun nga po sila. Ayan, so nandito na nga po kami. So hinihintay na lang yung bus, then yung sasakyan namin para mamaya, okay? So nire-ready na lang yung mga dadalhin and yung mga food at hinihintay na lang yung iba para isahang ano na lang. So nakikita nyo is napakadilim pa. Okay, so already 4:37 ng madaling araw. Yan guys. Ikaw pre. Si RB guys. Tingnan natin yung
Dali na, may na.
Yan. So dito guys is tamang hintay lang muna tayo. Syempre yan, video-video muna kunyari. Ayan, then tamang pupogi lang din dito sa gilid. So ito na yung part na sasakay tayo ng bus guys. Panoorin nyo na lang.
Ay, ate, dun po kasi. Uy, yan, saan yung pila na iyo? Yan na. Yan na yung pila ng iyo.
Then ito na po pala yung part na bumabiyahe na tayo papuntang Laguna. Ayan guys, kung nakikita nyo naman, ang likot lang ng video natin, pero panoorin nyo na lang.
A few moments later.
So ito nga guys is nasa kalagitnaan na tayo ng biyahe and kung nakikita nyo naman is maliwanag na nga.
A few minutes later.
Lapit na guys. Oh my, look at that. Napaka ano pala dito, no? Napakagubat. <laughs> Nakakatakot siguro ito pag gabi. Pero sa akin, sanay naman ako sa ano, sa dilim. Kaya okay lang sa akin kahit madilim. Kahit gabi na tayo umuwi. Mas maganda nga gabi na tayo umuwi, di ba?
Uy, ikaw na lang.
Kasi dito is, kung nakikita nyo, napakaganda na ang lugar, okay? Parang ano, parang ayoko na umuwi sa Pasay. Kumbaga napakaganda dito. Oh, hindi po kami nandito para makipag-away. Kukosa lang. Sige, nakablog kayo. Sige, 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 sige. Bukan naman nakit. Okay guys, oh my God, laki ng resort pala dito. May punso dun oh. Ayun oh, kung nakikita nyo punso. Punso ba yun or puno lang na nasira? I mean, puno na hinati. Pero para sa akin talaga punso yun. Okay guys, so nandito na tayo guys. Men, ano masabi mo men? Ang ganda ng resort dito men, no? Bagong bago. Nagpipicture sila dun oh. Dami bitbitin. Okay, kay John Rick. Oh, uy, uy, tisod pa ako. Nangya. Uy. Asan ba yun dito?
Okay, so tingnan natin dito kung ano itsura. Okay, so ito yung itsura ng pinaka mismong, ito yung paliligo namin. Look at that. Oh, parang ano. Damn, bro. Malinis ba dyan? Gusto ko pumunta doon sa kabila. Parang maganda rin doon. Men, ano masabi mo, men?
Maganda pa rin.
Oh, maganda ano mga friend. Oh, ayan guys. Look at that balls.
Nagaganda ka sa view, no? Ayun, no?
Ganda ng view mga friend. Yan, tas dun pa, tingnan natin dito syempre. Hindi pwedeng mawawala yun. Ayan, dapat titignan din natin yung mga nandun. Look at that! Malalim yan! Oh my God, ang ganda dito. Parang, uy, ang lamig ng tubig! <laughs> Ang lamig ng tubig! Oh my God! Tapos dun, siguro malalim din dun, oh. Ah, bukal. <laughs> Nahulog kayo dyan, yari.
Jacob!
Okay, so balik muna tayo dito. Ano to? Oh my. Parang siyang ano, parang, ay hindi. Hindi natin siyang ano gamitin. Okay. So guys, mamaya daw pupunta kami dyan. Pero, kailangan mag-ayos muna kami, then maglalaro konti. Then pagtapos noon is, kain din, pwede mag-swimming dyan. And enjoy it na. So mamaya na ulit, babalik na lang ako sa inyo.
Wait lang.
Okay guys, so nag-swim na kami guys. Yan, hindi na kami nakapaghintay. Kaya, sabi nila, pwede daw maligo. Kaya, yun, so na kagad kami, di ba? For the first time guys, gusto ko sana i-set up yung camera doon. Kaso mamaya, pag dumaan tayo dyan, or try natin dito dumaan, baka, ginikinawa ko ang lamig ng tubig. So, makalipas ang ilang oras. Damn, ayan. So, bababa kami dito. Ayan. Oh my God. Iba pala lasa ng tubig dito. Ito.
Kasi lang gamit, ha? Di na agad ko.
Nangagat yan, makatinga eh. Okay, so baba tayo dito. Sana hindi tayo madulas. Kasi pag nadulas yari cellphone ko dito, bye. Ito, makaya yan eh. Ito, ayun, makaya. Tama, hawakan mo.
Saan? Hindi kasi kaya mo kulit talaga nito. Iba yun.
Ano ba makaya? Ganyan yung ano makaya eh.
Baka makamit talaga yun, oh.
Okay guys, so ito na yung ano, itsura ng tubig. Ayan.
Oh, napakalinaw siya guys. So, dahan-dahan lang tayo kasi pag tayo nadulas, yung cellphone natin, yung camera natin is, oh my God, masisira. Oh my, uy. Okay. Yan, itsura ng tubig guys. Hey, look at that, man. So, baba tayo dito. Oh, napakalamig ng tubig. Kahit paa lang, napakalamig na. Okay? Damn. Tapos doon naman, di siya basa dito. Bakit? Ba't hindi ito basa dito? Oh, okay, so, ay! Oh my God. Punta na natin. Jump! Okay. Hey, what's up, man? Hey, what are you doing? Yan guys, andun yung cottage namin. Diyan. Tapos yan, sunod-sunod na yan dyan. Tapos andun sila sa pinakadulo guys. Doon po sila nagsiswimming. Uy, dahan-dahan ka lang boy. Tapos doon yung ano, bandang malalim guys. Diyan. Diyan yung malalim.
Parang malalim. Tara, titignan tayo.
Yan guys, so dito na natin set up yung ating camera. Okay, para safe. Oh my God. Oh, look at that, man. Oh my God. Oh, ay, gago, lalim. Lalim. <laughs> Hey guys, napakalalim dito guys. Tapang ako. So dyan ko sinet up yung camera para hindi madali mahulog or mabasa siya ng tubig. Kasi yung tubig is paano na naman pa ganun. Huwag mong basahin. Okay guys, so labas tayo. Yan. Oh, yan. Okay. So doon tayo dito para ano, mas madali, di ba? Go! Tara. Diba? 1, 2, pwede jump.
Tanggal na nga yun.
Yan, hello vlog. Di ko kaya. Ano ka? Kaya mo yan. So, dito is, ayan. Penay.
Ma'am Lloyd, pagbabalik ka, dalhin mo kami. Lamig! Magbabalik ka. Babalik ka ba? Dalhin mo na
Wait lang, wala mo nang tatanong.
Ano nangyari doon kay Marcel? Marcel, pagkasok ka!
Guys.
Tawa! Okay, sa meeting tayo sa linggo.
Kapatid, evaluation. Evaluation sa swimming. Okay. Sabi nga bro! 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 Ay, wala mo lang
Bro, pag maayos pagtalon ko, bigyan mo ko 500. Bro, perfect.
Bro,
Wait, wait lang.
Wala, nasa ka lang.
Sige, sige bro, promise mo, may 500 ka ha. Bro, sige, promise mo may 500.
Oy, bawal dyan! Bawal dyan!
Kaya.
Sige, punta ka nga sa malalim, Kob.
Si Jacob, di siya love ng nature. Lagi nadadapa.
Guys, so baba tayo. Tara, RB, baba tayo.
Kapag nga. Diba? Guys, ang pogi ko ngayon.
Oh, sabi. Oh,
Sinong cop? Sinong cop?
Excuse me guys, I'm gonna jump here.
Guys! Ay, sabi bang siyang pakotan atan? Anak na, utot.
Sabi ka.
Oh, ligtas na ako pag ako namatay ko nga. Parang uwi ako pa nga eh.
Alamin.
Oh, ligtas na ako pa nga. Bilis.
Okay, dito ka tumalon sa malalim.
Ay, nandito.
Dito, sa malalim.
Malalim ba? Ligtas na ako pa pag ako namatay ka. Nagawa ko. Successful mga men.
Okay guys, so ngayon is gamit ko cellphone ni Papa. And kakabalik ko lang din, napasarap yung ligo natin. Ayan, so pumuntahan natin sila. Ayan, yung iba is tumigil na sila dahil nga malamig din, pauwi na rin siguro. 2:50 PM ng hapon. At kanina alauna or 12 PM ako na nagbibideo, maybe, hindi ko alam. So ito yung pinagliliguan namin, ayan, nakikita nyo. Tapos, andun yung bandang part na sobrang lamig. Ayan po sila guys. Okay, so pag uwi mamaya, tamang edit lang, okay? Mag-e-edit tayo mamaya. Magpupuwet ako mamaya para makapag-edit. Pero dahil is mapahinga ako mamaya, syempre, probably mga ano ko to may edit. Hindi ko alam kung kailan. Pero hindi magtatagal.
July 15 ako nagpa-vlog ngayon. And hindi ko alam kung kailan July 18. Siguro. July 18 is ma-upload ko na to or 19. Ayan po si Jacob guys. Ah, meron na rin pala mga iba rito. Ayun oh, may iba na rin family. Magbabanding-banding sila. Kanina is kami-kami lang talaga yung tao dito sa may resort. Pero ngayon is nadagdagan naman kahit papano.
A few moments later.
Okay, so gusto ko pa naman mag-swimming. Then, mag-swimming pa tayo syempre. Dahil sa ano ko na, susulitin ko na to. Hindi ako makapagsalita sa sobrang ginaw. Alright, so hanapin natin yung kasama natin doon. Yan, maliligo tayo sa malalim para mas malupit, di ba? Doon tayo maliligo para, ano, mas nakaka-enjoy kasi kapag malalim. Andito na pala siya, guys.
Bumelo!
Okay, so, swimming tayo sa may malalim.
Swimming lang po kami.
Oh my God, nilalamig na ako. Partido, nakaubad pa yan guys. Hindi siya nilalamig.
Lamig ng tubig. Para ka nasa Baguio.
Okay, so tara baba tayo doon kasi set up yung camera.
Ikaw.
Okay, so dahan-dahan tayo bababa.
Ay, papalit ako.
You know, ay bababa dito.
Buisit.
Delicates, unahan nyo nga. Ay, dito, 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 babaan, dito, babaan.
Hindi, gaganon ka lang. Nakaganyan ka lang. Sabay bababa.
Oh, sige, sunod ka na lang.
Sabay pag ano, gusto mo nang umangat, ipagaspas, iganon mo ng todo.
Ha?
Sabay ipag ganon, steady mo pag ganon.
Okay, dun daw muna siya guys.
Sabay gaganon.
So, dito na tayo, baba tayo dito. Okay, yung camera, mamaya, pag tayo nadulas, tas bitawan ko yung camera.
Para ka
Yari talaga. Okay, so set up natin yung camera. Yan guys, set up natin. Okay, alright. Pwede na tayo mag-swimming. Ay, yung salamin ko pala.
Asan?
Salamin, kalimutan ko siya. Kalimutan ko. Ayan, lapag natin siya dito. Yan. Unahan niya namin. Oh, no, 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 no.
Ang dami, ang lalim agad.
Hindi ko matuloy ng gamit ko. Oh, ang lamig. Lamig dito guys. Ito tayo tayo guys. Go.
Pinapakal ako parang butas.
Eh. Dito yan. Nanginginig na ako, pero magdadive pa rin tayo. Ganun tayo kaangas eh.
Lagapak.
Kita niyo yun, ganun mag-dive. Nanginginig ako. Lamig.
Sa gilid, ang daming bato. Sa gitna, lalim.
Ah, lamig! Aray, aray! Okay. <laughs> Hi guys. So, maagos pa nga yung tubig doon. So, kaming dalawa lang dito kasi yung iba nandun nga. Okay guys. Kit na tayo guys. So, dahil dalawa na lang kami dito, punta na naman tayo doon sa may kabila. Okay, so okay tayo. Okay. Oh no. Huwag sana tayo madulas guys. Yung lens ng salamin ko nalalagyan siya ng tubig. Okay, so okay tayo guys. So punta tayo sa kami kabila. Doon naman tayo mag-bid. Ay, ang ginaw! Ang panginaw! Pero sulit naman dahil masarap. Punta man tayo dito sa may kabila. Tingnan natin sila. Nung galing na kasi ako sa may, ano, sa may kabila, yung pinagtalunan natin kanina. Ang dami ba to dito? Pero saan ko i-video to? Wala tayong lagyan na ng camera. So yun guys, set up na. Let's go guys. Okay lang yan. Hey, ayaw na ba men? Ayaw na ba? Ayaw na. Ah, diretso tayo. Go, let's go. Mga mapit.
Doon kaya kay GP.
Okay. Diyan oh, swimming ka na dyan oh. So, wala, papahinga na rin siguro tayo. So, ayun nga po guys, nakapagpalit na po tayo. Eh, nakalipat na rin ako sa cellphone ko dahil kaya na rin naman ng percent niya na makapag-video ngayon. At nandito nga po sila naglalaro na luksong baka. At naghihintay na lang ng mga konting oras para makapag-enjoy. Then mamaya-maya is uuwi na rin tayo. So itutour ko kayo ulit kahit nakita nyo na kanina yung mismong lugar. So ito yung cottage, then may malaking ano dyan, parang kubo. Ayan. Then dun banda yung mga CR. Tapos ito yung mismong river na pinagliliguan. So ayan.
Yung malaking pool doon. Which is ito yung iba pang cottage. Ayan. Tapos dito, ayan, bukid na yan. I mean, bundok na ba? Pagtaas niyan. Ayan, umaagos yung tubig niyan dito, syempre. Maganda rin naman siya, quality yung tubig. And hindi siya masyado kalaliman. Hindi masyado kalaliman yung tubig dito. Kaya kung gusto niyo puntahan, puntahan niyo lang. And dito lang naman yan sa Laguna. So yun guys. Pauwi na nga po tayo. Ayan. So dala na namin yung kanya-kanyang bag. And then padiretso na kami doon sa may pinaka sasakyan namin na bus. So siguro dito na lang tapusin tong video. At kung nag-enjoy lang kayo, is mag-iwan kayo ng like dyan. And appreciate ko naman yon. Share nyo rin tong video sa friends nyo para mas maraming manood. So yun lang, maraming salamat sa panonood.